So, good morning guys. Good morning. Nandito na naman ako guys sa pantalan, sa daungan ng mga isda. At ewan ko kung may may nakuha silang isda. Mukhang ano kasi yung, ano ba tawag nito? Yung weather. Tingnan mo oh, makulimlim. At medyo may konting humbak lang. Maaga pa naman dito at ito, nandito ako. Titingnan ko kung meron silang nakuhang isda. Ayan. Konti lang ata yung ano nila guys. Konti lang yung kuha nila guys. So, konti lang ang huli ngayon.
Kasi guys, yung, yung weather medyo hindi, ano, ulan kasi ng ulan kagabi at ilang araw na yung ulan. Mainit pa rin dito sa Pinas. Mainit pa rin. Pero ayan, makulimlim. Ganon ang weather ngayon guys. So upo muna ako dito. At ayan, may konting humbak. At ayun sila oh. Konti lang ang ano nila huli. So guys, hindi ko na pinuntahan doon sila. Hindi ko na uh, tiningnan yung isda. O kaya itingnan ko. Konti lang huli ngayon kasi nga maano yung makulimlim. Ano. At siya nga pala, kakagising ko lang. Wala na namang hilamos. <laughs> Basta tumayo lang ako sa higaan at ito na ako. Nagbo-vlog para sa A I kakaka-update ko dito kasi hindi na ako makatulog. Sa umaga, ang aga-aga ko kasi laging uh, nagigising kahit na anong oras na ako natutulog sa gabi. Pero yung time ko ay time, time pa rin sa amin na gising pa ako sa mga ganitong oras. Pero um, next next week, ah next week, <gasps> anong next week? Itong Sunday na to, ah Saturday ay nasa bahay na rin naman ako. Kaya habang nandito ako, sinasamantala ko na makaka makaka-update dito sa Pantalan kasi nga uh, kailan na naman ako makakabalik dito. Kasi ano lang, hindi ko sure na laging pupunta dito eh. Kasi nga, siyempre, may iba namang pagbabakasyonan. Humuhumbak-humbak pa rin. Ah, diba? Maganda dito guys sa probinsya pag sa umaga. Yung bang hindi pa masyadong mainit at medyo okay pa yung mga tao. Anong okay? Okay naman talaga lahat. Kaso nga lang yung bang hindi pa masyadong mainit. Kasi ako masyado talaga ako mapapawisin, masyado akong kakaligo mo lang, malagkit na, mapawis na naman. Ay ganun. Kasi medyo siguro hindi lang ako nasanay na sa sa ganong temperature. Pero mas maganda talaga dito guys sa atin. Ayan oh, ang ganda na ng humbak. Kasi na yung humbak. Ayan. At saka ayun yung bundok oh, yung bundok. Ayan. Ayan. Pupunta kami dyan mamaya guys. Kasi yung ay.
Ayan, may bagong dating. Tingnan lang natin kung marami silang huli. Ayan. Tingnan ko lang guys kung marami silang huli. So, ganun guys ang kabuhayan dito sa, sa may pantalan. So, konti lang ang nangisda ngayong umaga kasi eh. Pero may isda sila. Kaya tingnan ko ha.
Ah. Kahit nangisda sila, meron din silang uh, <laughs> oh, natutuwa. Oh, guys, um, guys, dito sa Pinas, natutuwa sila na <laughs> kasama pa sila sa video. Eh doon sa amin, takot na takot, takot sila at hindi mo mabidyo-videohan doon sa amin. Kaya ganun guys, iba dito sa Pinas. Only in the Philippines. Bye! Mwah!